Hindi mo nasipa yan.
Hindi kasi mga wild yung sa kanila eh. Kasi mga alpas.
Oo.
Pag nabayag pa niyan, ewan ko lang.
Memya, pinadyo mo.
Oo, nakabidyo na. Okay na yan.
Masakit yung kamay ko eh. Nadahil sa basketball.
Basketball ka ng basketball eh.
Masisira pa. Paano ba? Tayo na.
Oo.
Oh. Oh. Ayun, katat. Oh. Hindi.
Labas ang ano ba? Labas ang sarsa ba?
Sarsa.
Pag nakikita ka talaga, lumalabas ang sarsa niya, na ba?
Ayun, nabulay. <laughs>
Parang ako talaga.
Oo.
Oh, oh.
Kinikilig eh, pag nakikita ka eh.
Shoot na eh.
Oo. Kilig na kilig.
Mawawala na.
Ah, talagang lapot na lapot eh. Buong buhay niya, ikaw na ang rumaman sa kanya. Kaya pag nakikita ka pa lang, na ganun-ganun na eh. <laughs>
Hindi pala tayo bumaba na wala na naman daw, no?
Oo. O, at ayan po. Oh. Natira na naman po ni Boss Dante. Naka-virgin na naman. Okay.